Kumusta, mga kasaliksik? Ang ating mundo ay puno ng misteryo. Mula sa kailaliman ng dagat hanggang sa pinakamalalayong sulok ng ating planeta, may mga bagay na natutuklasan na minsan ay hindi natin akalaing posible. Mula sa isang dambuhalang goldfish na lumaki ng lampas sa inaasahan hanggang sa isang napakalaking perlas na itinago sa ilalim ng kama sa loob ng 10 taon, sasamahan kita sa paglalakbay sa 10 pinakanakakagulat na natuklasan sa ilalim ng tubig. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10. Halimaw na goldfish. Isipin mo, nagpunta ka lang para mangisda ng simpleng isda, tapos bigla kang makahuli ng goldfish na mas malaki pa sa aso. Ganito mismo ang nangyari kay Andy Hackett sa Champagne, France. Ang isdang nahuli niya ay tinawag na The Carrot dahil sa matingkad nitong kulay orange at sa sobrang laki ay tumimbang ito ng 67.5 pounds at may haba na lampas 4 feet. Hindi ito biro. Mas malaki pa ito kaysa sa karaniwang bata. Hindi naman talaga ginto ang isda, pero kakaiba talaga ito dahil 20 taon na itong lumalangoy sa pond nang walang nakakahuli. At dahil nga sa laki ng lugar at sagana sa pagkain, lumaki ito ng higit pa sa ordinaryong alagang isda. Ang nakakatuwa dito, matapos magpa-picture si Andy sa halimaw na goldfish, agad din niyang binalik ito sa pond. Kaya hanggang ngayon, marami pa rin gustong makakita at makahuli muli sa maalamat na isdang ito. Number 9. Kakaibang lobster. Ikaw ba ay mahilig sa seafood? Paano kung makahuli ka ng lobster na parang galing sa ibang planeta dahil sa kulay at hitsura nito? Ganito mismo ang nangyari kina Jeff Edward at Jacob Knowles nang makahuli sila ng dalawang kakaibang lobster sa dagat ng Maine. Ang isa ay hati ang kulay, kalahating pula at kalahating brown, parang pintura na hinati sa gitna. Ang isa pang lobster naman ay hindi rin papatalo sa ganda dahil naghalo rito ang kulay asul at berde na para bang pinintahan ng isang mahusay na artista. Ngunit may mas kakaiba pa sa lobster na ito. Hermaphrodite ito. Ibig sabihin, may taglay itong parehong lalaki at babaeng organ. Ito ay bunga ng kondisyon na chimerism, kung saan dalawang embryo ang nagsasama kaya nagiging dalawa ang DNA sa iisang nilalang. Sa sobrang bihira nito, isa lang sa 50 milyon ang pagkakataong makahuli ng ganitong klaseng lobster. Dahil dito, naging instant celebrity ang hipong ito sa mundo ng pangingisda. Patunay na marami pang misteryo ang dagat na di pa natin lubusang naiintindihan.
Number 8. Umiilaw na isda. Kung iniisip mo na imposible ang umiilaw na isda, mag-isip ka ulit. Sa madilim na kailaliman ng tropical na karagatan, may mga isdang tinatawag na flashlight fish na may espesyal na abilidad na lumikha ng sariling ilaw mula sa kanilang katawan. Ang sekreto nila ay nasa ilalim ng kanilang mga mata, mga espesyal na organ na puno ng bioluminescent bacteria na nagbibigay ng asul na ilaw. Nakatira ang mga isdang ito sa lalim na umaabot ng 300 feet, kung saan halos wala ng liwanag. Ginagamit nila ang kanilang ilaw upang akitin ang kanilang pagkain, lituhin ang mga predator, at makipag-ugnayan sa kapwa nila flashlight fish. Nakokontrol din nila ang ningning ng kanilang ilaw, kaya para silang may sariling flashlight na maaaring buksan o patayin depende sa pangangailangan. Tunay ngang kahanga-hanga ang nilikha ng kalikasan para makaligtas sila sa madilim na mundo sa ilalim ng dagat. Number 7. Goblin Shark. Isipin mo na lang na nasa laot ka, naghahagis ng lambat, at biglang may kakaibang nilalang na lumitaw mula sa kailaliman. Isang nilalang na parang nagmula pa sa panahon ng mga dinosaur. Ganito mismo ang nangyari sa isang grupo ng mangingisda sa Taiwan nang mahuli nila ang isang goblin shark. Isang uri ng pating na sinasabing nabubuhay na sa karagatan ng mahigit 100 million years. Ang hitsura nito ay tila pinagsamang alien at halimaw. Mahaba ang snout, may balat na kulay rosas, at ang pinaka nakakagulat, kaya nitong ilabas ang panga nito para sakmalin ang sinumang mapapadpad sa harapan nito. Ang goblin shark ay bihirang makita dahil mas gusto nitong manatili sa napakalalim na bahagi ng karagatan, mula 890 hanggang 3,150 feet sa ilalim ng tubig. Ang nadiskubreng isda ay may habang 15 and a half feet, mas mahaba pa kaysa sa isang SUV. Ngunit ang mas nakakagulat, buntis ito at may 6 na batang pating sa loob. Sa sobrang halaga ng kanilang natagpuan, napagdesisyunan ng mga mangingisda na ibenta ito hindi sa mga nagluluto ng exotic dishes, kundi sa isang ocean museum upang mapag-aralan ito ng mga eksperto. Hindi biro ang makahuli ng isang buhay na fossil. At dahil dito, nabigyan ng panibagong impormasyon ang mga scientist tungkol sa kakaibang predator na ito. Marami pa ring misteryo ang bumabalot sa goblin shark, pero isang bagay ang sigurado. Ayaw mong makita ang bibig nitong bumuka kung ikaw ang nasa harapan nito. Number 6. Giant Squid.
Kung sa tingin mo ay malaki na ang mga octopus at giant squid na napapanood mo sa mga palabas, paano kung sabihin ko sa'yo na may isang higanteng nilalang sa kailaliman ng dagat na halos 33 talampakan ng haba at tumitimbang ng higit 1,000 libra? Sa Antarctica's Ross Sea noong 2007, isang pangkat ng mga mangingisda ang hindi makapaniwala nang mahuli nila ang isang colossal squid, ang pinakamalaking species ng pusit sa buong mundo. Isa itong napakabihirang nilalang na halos hindi pa nakita ng buhay noon. Sa laki nito, halos hindi kasya sa kanilang bangka ang buong katawan ng dambuhalang pusit. Ang mga mata nito, na may sukat na parang mga bola ng beach, ay kayang makakita sa madilim na kailaliman kung saan wala nang abot ang liwanag ng araw. Ang mga tentacles nito ay may matitigas na mga matutulis na kawit na kayang bumaon sa balat ng kahit anong hayop na mahuli nito. Isa sa pangunahing kalaban nito sa kailaliman ay ang sperm whale na may mga peklat sa katawan na palatandaan ng matinding laban sa mga ganitong higanteng pusit. Ayon kay Dr. Steve O'Shea, isang marine biologist na nag-aral ng mga squid sa loob ng ilang dekada, isa ito sa mga pinakapambihirang nilalang na nahuli kailanman. Ang pagkatuklas nito ay nagbigay ng panibagong sigla sa pag-aaral ng deep sea creatures. Dahil ibig sabihin, maaaring marami pang nakatagong higanteng hayop sa kailaliman na hindi pa natutuklasan ng siyensya. Number 5. Isdang Bampira. Ano ang gagawin mo kung habang nangingisda ka sa kalmado at asul na tubig ng Mexican Caribbean, bigla kang makahuli ng isda na mukhang halimaw mula sa isang gothic horror story? Ganito mismo ang nangyari sa isang grupo ng mga mangingisda nang mahuli nila ang isang tooth triggerfish. Pero hindi ito ordinaryong isda. Ang kakaibang bagay sa nahuli nila, mayroon itong mahahabang pangil na parang kay Dracula, na nakalabas at matulis na parang kayang butasin ang kahit anong masagi nito. Ang tooth triggerfish ay isang mabangis na nilalang sa ilalim ng dagat. Hindi lang ito basta may pangil, kundi may napakalakas na panga na kayang durugin ang matitigas na shell ng mga crustacean at mollusk. Kapag hinawakan mo ito ng mali, maaaring kagatin ka nito ng walang pag-aalinlangan. Dahil sa hindi pangkaraniwang anyo ng isdang ito, mukhang isa itong halimaw mula sa isang bangungot. Ang matingkad nitong pulang kulay at ang tila madugong hitsura ng bibig nito ay nagbigay ng takot sa mga nakakita. Sa kabila ng kakaibang anyo ng tooth triggerfish, isa itong patunay kung gaano kahusay ang kalikasan sa pagbuo ng mga nilalang na perpektong nabubuhay sa kanilang kapaligiran.
Ang hitsura nito ay bahagi ng kanyang estratehiya sa pangangaso at pagtatanggol. Isa lang ito sa mga halimbawa ng mga nilalang na tila galing sa alamat, pero totoo at lumalangoy sa kailaliman ng ating mga karagatan. Number 4. Kalansay ng halimaw. Isang araw sa baybayin ng Pilipinas, may isang mangingisda na hindi makapaniwala sa kanyang natagpuan. Isang malaking piraso ng misteryosong metal na tila bahagi ng isang bagay na hindi mula sa mundong ito. Pero hindi ito bahagi ng isang lumubog na barko o isang sinaunang kayamanan. Nang suriin ito ng mga eksperto, napag-alaman nilang ito ay debris mula sa isang Chinese Long March 5B rocket na bumagsak pabalik sa Earth matapos nitong matagumpay na ilunsad ang isang module papuntang kalawakan. Ang nakagugulat dito, hindi ito unang beses na may ganitong insidente. Sa nakaraang mga taon, ilang beses nang bumagsak sa iba't ibang bahagi ng mundo ang mga piraso ng rocket na ito. Noong 2020, isang malaking debris ang bumagsak sa isang maliit na bayan sa Ivory Coast, halos tumama sa mga bahay at gusali. Dahil sa paulit-ulit na ganitong insidente, maraming eksperto ang nagpahayag ng kanilang pag-aalala. Sinabi pa ng NASA Administrator na si Bill Nelson na ang ganitong uri ng walang kontrol na pagbagsak ng mga rocket ay isang malaking panganib, lalo na't hindi alam kung saan eksaktong babagsak ang mga ito. Ang insidenteng ito ay nagbigay ng bagong diskusyon tungkol sa kaligtasan sa espasyo at ang pananagutan ng mga bansa sa kanilang space debris. Kung patuloy na mangyayari ito, maaaring isang araw, may isang malaking piraso ng rocket na tatama sa isang lugar na mas populated. Isa itong babala na ang teknolohiya ng tao ay may epekto hindi lang sa kalangitan, kundi pati na rin sa mismong mundo natin. Number 3. Cocaine sa lambat. Isang araw, dalawang mangingisda mula South Carolina ang naglayag sa karagatan, naghahanap ng kanilang pangkaraniwang huli. Mahi-mahi o iba pang isdang maaaring ibenta sa merkado. Ngunit sa halip na isda, isang bagay na lubhang hindi nila inaasahan ang bumungad sa kanilang lambat, mga bricks ng purong cocaine. Oo, hindi lamang ito ilang piraso ng kahina-hinalang bagay, kundi isang malaking stash ng high-grade illegal drugs na nagkakahalaga ng libo-libong dolyar bawat isa sa lansangan. Ang bigat ng kanilang natagpuan ay unti-unting lumubog sa kanilang isipan. Maaari nilang ibenta ito sa black market at yumaman sa isang iglap. O maaari rin silang mapahamak kung malaman ng mga drug cartel na sila ang nakahuli nito.
Hindi lang ito isang ordinaryong pangingisda. Ito ay isang pagsubok sa kanilang moralidad at konsensya. Alam nilang kung ibebenta nila ito, maaaring may buhay na masira. At kung itatago naman nila, maaari silang maging target ng mga masasamang elemento. Sa huli, pinili nilang gawin ang tamang bagay. Hindi nila hinayaan na maakit sila ng instant yaman. Kaya agad nilang inihatid ang mga cocaine bricks sa pinakamalapit na Coast Guard station. Dahil sa kanilang katapatan, napigilan nila ang pagkalat ng iligal na droga sa lansangan at posibleng naprotektahan ang maraming buhay. Isa itong pambihirang halimbawa na kahit sa gitna ng tukso, may mga taong pipiliin pa rin ang tama sa halip na pera. Number 2. Sinaunang mensahe. Sa panahon ngayon kung saan ang komunikasyon ay kasing bilis ng isang pindot sa cellphone, sino ang mag-aakalang may isang mensahe sa loob ng bote na naglakbay sa dagat sa loob ng mahigit 24 na taon? Isang retiradong mangingisda sa France na nagngangalang Hubert Ario ang naglalakad sa baybayin ng Les Sables d'Olonne nang mapansin niya ang isang bote na tila matagal nang lumulutang sa dagat. Nang buksan niya ito, hindi siya makapaniwala. May sulat sa loob na nagmula pa sa isang batang estudyante sa Amerika noong 1997. Ang sumulat ng mensahe ay si Ben Lyons, isang elementary student mula sa Massachusetts. Isa itong proyekto para sa kanilang science class, kung saan inilagay nila ang kanilang mga liham sa bote at pinalutang ito sa dagat upang malaman kung saan ito mapapadpad. Sa loob ng mahigit 3,300 milya, naglakbay ang boteng ito patungong France. Tila isang tahimik na saksi ng panahon at alon. Sa sobrang tagal ng paglalakbay nito, si Ben ay hindi na isang bata kundi isang ganap ng adulto nang matanggap niya ang balita tungkol sa kanyang bote. Dahil sa kuryosidad at tuwa, sinagot ni Hubert ang survey na kasama ng liham at ipinadala ito pabalik kay Ben, na labis namang nagulat at natuwa sa natanggap niyang balita. Isang simpleng eksperimento na sana'y matagal nang nakalimutan ang naging dahilan upang magkaroon ng hindi inaasahang koneksyon sa pagitan ng dalawang tao mula sa magkaibang kontinente. Tunay ngang kahit sa modernong panahon, may mga kwento pa ring nag-uugnay sa atin sa nakaraan at sa hiwaga ng mundo.
Number 1. Kayamanan sa Kabibe. Isang ordinaryong araw ng pangingisda sa Palawan noong 2006 ang nagbigay ng pinakamalaking sorpresa sa isang mangingisda na hindi niya kailanman inaasahan. Habang naghahanap ng masisilungan mula sa paparating na bagyo, napansin niyang may kakaibang bigat ang kanyang anchor. Nang sumisid siya upang tingnan ito, nakita niyang nakasabit ito sa isang napakalaking giant clam. At sa loob nito, isang kayamanang hindi niya alam na magiging pinakamahalagang bagay sa kanyang buhay. Isang perlas ang nakasilid sa loob ng kabibe. Pero hindi lang ito basta-basta. Ito ang pinakamalaking perlas na natagpuan sa buong mundo. Dahil hindi niya alam ang tunay na halaga nito, dinala niya ito sa kanyang bahay at itinago sa ilalim ng kanyang kama sa loob ng 10 taon. Oo, 10 taon niya lang itong tinuring na isang good luck charm. Walang ideya na ang bagay na iyon ay may halagang mahigit 100 milyong dolyar. Hindi niya inisip na maaaring ito na ang pinakamahalagang natuklasang perlas sa kasaysayan. Nang magkaroon ng sunog sa kanilang bahay noong 2016, napilitan siyang ilikas ang kanyang mga gamit. At dito na niya naisipang ipakita ang perlas sa lokal na tourism office. Nang suriin ito ng mga eksperto, halos hindi sila makapaniwala sa kanilang nakita. Ang perlas ay may sukat na 2 talampakan ang haba at 1 talampakan ang lapad at tumitimbang ng 75 libra. Ito ay tinatayang 600 taong gulang, mas matanda pa kaysa sa karamihan ng mga gusali sa lungsod. Mula sa isang simpleng isda na inaasahang mahuli, naging isang pambihirang yaman ang nadiskubre ng mangingisda na nagbigay inspirasyon sa marami, na minsan, ang pinakamalaking kayamanan sa mundo ay maaaring nagkukubli lang sa ilalim ng dagat, naghihintay na matagpuan.